Nangyari na sa atin yan sa Marawi, di ba? Nakalma tayo dahil lahat kasi nakita natin kung ano yung pronouncement ni Pangulong Duterte, et cetera. Yan po yung sinasabi ko. No? Nakakakalma po si Pangulong Duterte.
Sa ngayon si P B B M na ang ating president, hindi naiiwasang ikumpara si P B B M at dating Pangulong Rodrigo Duterte ng taong bayan. Ano ba pinagbaiba ng dalawa sa kanila pamumuno sa ating bansa, lalo na pag may bigla ang dumadating na problema ang ating bansa, kagaya nitong nangyayari sa pagbobomba sa Marawi, at pagtaas muli ng krimen sa ating bansa. Isa pa ang pagtaas ng presyo ng lahat na bilihin. Ito ang aalamin natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Ah, ngayon po, ma-, nauulit, no? Hindi ko po alam kung pe-, kay Pangulong Marcos ba nagsisipsip tong mga to o, ah, kung kanino, no? Ito po, ah, tignan po natin tong pinahayag ng Philippine News Agency. Philippine News Agency, ito po ang kanyang headline. D S W D ranks number two among top five performing government agencies in OCTA survey. Ngayon lang po ako nakakita na yung, ah, ah, top two po ang binabalita, hindi po yung top one. Ano po meron sa top one? Bakit po hindi nyo binalita na yung DepEd ang top one? Very obvious, di ba? No? Very obvious na yung, ah, <clears throat> ah, ayaw nilang patampukin yung achievement ng, ah, di-, ng DepEd. At bakit po very obvious na ayaw nilang patampukin yung DepEd? Ayaw nilang kilalanin? Kahit man lang, <laughs> alam nyo, P N A, hindi na kayo ang nagpapasya. Wala kayong bilang, no? Sa information, hindi lang sa inyo nagmumula ang impormasyon. Napakarami na pong vlogger. Siguro, yung kumpas ng P N A gusto nila na eto rin ang ganito dapat magbalita yung mga dyaryo. Hindi nyo po mautusan. Number one po, DepEd eh. Ayan po, yan po magandang halimbawa ng pagsisipsip kung sino man yung gustong sipsipan. No? <laughs> Pagpapatunay lang po yan na kahit na anong gawin ninyo, paninira, hindi nyo kayang sirain yung mga Duterte. Bakit po hindi nyo masisira ng paninira ang Duterte sa tokis-tokis?
Dahil ang mga proyekto ng mga Duterte ay nakikita, nararamdaman, naaamoy. Yan po ang katotohanan. Nakita namin ang war on drugs kahit na anong gawin ninyong pandidemonyo sa war on drugs ngayon. Nung tapos na si Pangulong Duterte, naranasan namin kung papaano tumahimik ang mga lugar dahil sa war on drugs. Kahit na anong pagpapasama ninyo kay Pangulong Duterte na tinatawag nyo pa ngayon Lords of all Drug Lords. Talaga? Kung kailan siyang wala na sa posisyon, Lords of all Drug Lords. O yun naman pala, Lord of all Drug, Drug Lords, wala na siyang posisyon. Bakit hindi nyo sampahan ng kaso o lusubin na, di ba? Alam ko yung mga drug lords nilulusob eh. <clears throat> Kahit na ano pa pong pagpo-promote ninyo, hindi po maniniwala. Lalabas kayong lahat ngayon na sinungaling. Ang tao ang magpapasya, hindi yung P N A, Philippine News Agency, hindi yung House of Representatives. Ang tao. Ngayon po, may bombahan sa Marawi na naman. Alam niyo po yung mga pronouncement eh, yung paraan. Meron po ba nagaganap na krimen din nung panahon ni Pangulong Duterte? Meron po. Pero pag nagsalita po si Pangulong Duterte, lahat po ng uh, pronouncement ng Pangulong Duterte noon, kahit po may kagaganap lang ng krimen, alam mong ma- magkakaroon po ng, ng solusyon eh. Di po ba? Iba yung salita ng matandang Duterte. Yung, ang, eto po ang nawawala ah. Meron din naman pong uh, statement ang Pangulo ngayon. At kung sino-sino pang iba. Noon po, isa lang po ang kinakailangan maglabas ng statement, Pangulo lang po. Ano po ang ngayon sangkatutak, may nag may nagpapahayag mula sa kung saan-saan. No? Kung saan-saan nanggagaling yung mga pronouncement ng pagkundina. Pero parang ang pagkakaiba po noong panahon ni ni eh kay, kay Pangulong Duterte ganyan. Bakit number two binabalita mo, hindi yung number one? 'Di ba? Bakit ayaw mo ibalita yung number one? Sa tingin nyo may magtatanong sa P N A? Tuloy-tuloy lang yan.
Pag nilabas po yung, uh, kung may nag-survey po ng trust rating ng mga ng mga leader, top leaders, at nanguna po si Sara Duterte, itutuloy din nila. Halimbawa, number two si P B B M. Pangalawang pwesto, pangalawang pinakapinagtitiwalaan. Ganun po ang magiging pwestuhan yan. Pero kayong P N A, wala kayo eh. Hindi nyo, taong bayan na magpapasya. Bukas makikita po ninyo ang unang pagkilos ng taong bayan para suportahan ng mga Duterte. Makikita po ninyo. Eh di ikaw na, Hudi Guhup. Eh di ikaw na, Hudi Guhup. <laughs> Kung ano man yung pinaglalaban mo, eh di ikaw na rin. <laughs> Nagtataka nga ako bakit narito ka pa eh. Di ba? Eh di ikaw naguhup. <laughs> Tama na po yung mga kalokohan na yan. Di nyo na kami. It's either yung ay mag-perform kayo. Kala nyo tokis-tokis pa to. Hindi na po ito madadaan sa tokis yung mga tao. Kahit na anong tokis ninyo, kahit na anong tokis ninyo sa mga tao, performance. Performance po ang sukatan. Hindi tokis. Yan ang pakatandaan nyo. Ano namimiss natin kay Tatay Digong? Kahit na po, hindi natin sabihin perpekto, di ba? May mga krimen pa rin po. May mga krimen pa rin. <clears throat> Kay Pangulong Duterte. Pero bakit po pag nagsalita na si Pangulong Duterte, nakakalma tayong lahat? Yun po yun eh. Yun po yung hinahanap-hanap ng mga Pilipino ngayon, yung isang ama na pag narinig mo siya, kalmado ka na. Yung isang alma na sasabihin niya na ako bahala dito, anak. Ipaubayan niyo sa akin to, mga anak, at gobyerno. Gobyerno na bahala. Sa kabila po na nagaganap na ganyan, ang naririnig po natin sa gobyerno, makikipagpistok sa mga N P A, no? E, iniimbita yung I C C, no? Para usigin si yung mag-amang Duterte. Mabibigla po kayo. Kasama na ngayon bigla si Sara Duterte sa uusigin ng I C C. Akala nyo makakapasok yung I C C? Utot nyo, hindi lang kayo nagpapasya dito sa Pilipinas. Hindi lang kayong mga taga-House of Representatives ang nagpapasya sa Pilipinas. Ang taong bayan ang nagpapasya sa Pilipinas, hindi kayo.
Pakatandaan nyo. Lahat ng problema na to, problema sa itlog, problema na mataas na bilhin, problema na mataas na mga presyo, ang solusyon nyo, papasukin ng I C C. Lahat ng problema ng Pilipinas ngayon, na nagbombahan sa Marawi, ang solusyon nyo, makipagpistok sa N P A. Lahat ng problema ng Pilipinas, ang solusyon nyo, tanggalan ng confidential fund si Sara Duterte. Pasamain si Sara Duterte. Pagbintangan ang mga Duterte ng kung ano-ano. Yan ang solusyon ninyo. Yan ang kaano-ano rito. Ayaw mo pala rito, bakit ka pumapasok dito? Gumawa ka ng sarili mong vlogs. Doon ka magsabi ng gusto ng tao ang I C C. Ang itanong nyo sa tao, gusto ba ng tao ang war on drugs? Pinauuso nyo yung I C C, hindi usapin yung I C C, hindi yan makakaporma dito. Kami yung pronouncement na papasok kami sa Pilipinas. Ang dami-daming problema ng I C C. Oh. Ang daming nagaganap ngayon sa mundo. Gera sa Israel, gera sa, sa Ukraine. Uunahin nila Pilipinas na wala namang gera. Uunahin nila Pilipinas na gusto nyo lang litisin, hindi nyo kayang liti, hindi nyo kayang sampahan ng reklamo ang isang retiradong presidente. So, ay ano, pero wag niyong palabasin na ako mali. Sumuporta kami dahil precisely ayaw naming pumasok yung I C C. Sino ba sa mga dating kandidato ang nagsabi na hindi nila ay hindi nila po kayo rito? Okay. Hindi po ako mali na sinuportahan. Dahil ang sinabi na sinuportahan ko, una, kakampi siya ni Sara Duterte. Ikalawa, sinabi niya hindi papapasukin ng I C C. Ikatlo, itutuloy niya ang lahat ng suporta. Lahat ng ginawa ni Pangulong Duterte, mga magagandang ginawa ni Pangulong Duterte, itutuloy. Hindi ko ba iboboto yun? Iboboto ko yun. Kasalanan ko ba kung hindi nila tinu-, kung hindi niya gagawin yung gusto niyang gawin? Kasalanan ko ba kung may iba palang nasusunod? Okay. Real talk po tayo. Lahat po ng mga ayaw dito, huwag po kayo rito. Yung mas marunong pa kayo sa akin. Ha? Kung ayaw nyo makinig, may gusto kayong pakinggan, doon po kayo.
Doon po kayo makinig. Hindi nyo ako pinatatapos eh. Hindi na ako nakakapagsalita dahil sa kadaldalan nyo eh. May time naman para kayo magsalita, mabasa. Sasabihin nyo pa na kung ano-ano. <clears throat> Okay. Kalma lang po ako. Ulitin natin para po magkaunawaan lang. Yan, pambabastos po yan ng P N A. No? Philippine News Agency. Yan, pambabastos po na direkta yan. Okay. Ayaw nilang kilalanin. Alam niyo po, nangyari na sa atin yan sa Marawi, di ba? Nakalma tayo dahil lahat kasi nakita natin kung ano yung pronouncement ni Pangulong Duterte, et cetera. Yan po yung sinasabi ko. No? Nakakakalma po si Pangulong Duterte. Ngayon, di na po natin alam kung ano po, ano na naman, di ba? Kung sino-sino nagsasalita, ang dami-daming boses, ang dami-daming marunong. Yung way nila ng paglutas ng problema, hindi po maganda. Ang mga inuuna po nila, yung, uh, pag, ang inuuna po nila, no? Yun pong ikasisira ng mga Duterte. Pagpapapasok sa I C C, ng trolls, pasensya na po kayo. Hindi na po maulit. Kalmado na. <laughs>
Ano ang masasabi mo kababayan sa usaping ito? Kung meron kang reaction sa video na ito, i-komento ang iyong pananaw at opinyon sa usaping ito. God bless Philippines. Salamat po.